Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga kuko sa paa. Ang mga kuko sa paa ay maaaring maging simbolo ng maraming iba't ibang bagay sa panaginip. Maaari silang kumatawan sa iyong ego, iyong lakas o iyong sekswalidad. Maaari din nilang ipakita ang iyong mga damdamin tungkol sa iyong sarili o sa iba. Sa artikulong ito, tutuklasin natin ang iba't ibang kahulugan ng mga panaginip ng kuko sa paa at kung paano sila makakatulong sa iyo maunawaan ang iyong subconscious mind. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka tungkol sa mga kuko sa paa? Ang panaginip tungkol sa mga kuko sa paa ay maaaring mangahulugan na nakakaramdam ka ng pagkabalisa o kawalan ng katiyakan. Maaari rin itong isang metapora para sa mga alalahanin at alalahanin na kasalukuyang sumasakop sa iyong isipan. Bilang kahalili, maaari itong kumatawan sa iyong mga damdamin ng pagiging nakulong o pinigilan. Ang mga kuko sa paa ay maaari ding tumayo para sa mga pisikal na katangian na pinakamahalaga sa iyo, tulad ng iyong mga lakas o pagiging kaakit-akit. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nalalagas ang mga kuko sa paa. Panaginip ng mga kuko sa paa na nalalagas ay sumisimbolo sa mga damdamin ng kawalan ng kapanatagan, kakulangan at mababang pagpapahalaga sa sarili. Maaaring pakiramdam mo ay hindi ka nasusukat sa iba at hindi ka sapat. Ang panaginip ay maaari ding literal na kahulugan. Maaaring ito ay isang babala para mas alagaan ang iyong kalusugan dahil ito ay maaaring senyales ng kakulangan sa bitamina o mahinang sirkulasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga kuko sa daliri ng paa. Ang panaginip tungkol sa pagtanggal ng mga kuko sa paa ay maaaring sumagisag sa mga damdamin ng kahinaan o kawalan ng kapanatagan. Maaaring pakiramdam mo ay hinuhusgahan ka o hindi ka sapat. Ang panaginip ay maaari ding isang babala tungkol sa iyong kalusugan. Ang mga kuko sa paa ay maaari ding kumatawan sa iyong sariling imahe o kung paano mo nakikita ang iyong sarili. Kung ang iyong mga kuko sa paa ay natanggal sa panaginip, maaari itong magpahiwatig na hindi ka nasisiyahan sa itsura mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagtanggal ng mga kuko sa paa. Ang panaginip ng pagtanggal ng mga kuko sa paa ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng pagkabigo o pagkagambala. Ang mga kuko sa paa ay maaaring kumakatawan sa isang bagay na sinusubukan mong hawakan, ngunit nagsisimula itong mawala.
Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang metapora para sa iyong sariling mga personal na pakikibaka. Maaaring lumalaban ka sa isang mahirap na labanan, ngunit determinado kang magtagumpay. Ang pagkilos ng paghila ay maaaring simbolo rin ng iyong pakikibaka upang makontrol ang isang sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagputol ng mga kuko sa paa. Ang panaginip ng pagputol ng mga kuko sa paa ay karaniwang kumakatawan sa ilang uri ng personal na kahirapan o pagkabigo. Ito ay maaaring nauugnay sa ilang mahirap na sitwasyon na iyong pinagdadaanan sa iyong buhay o maaaring ito ay isang bagay na nagpapahirap sa iyo. Ang pagkilos ng pagputol ng mga kuko sa paa sa panaginip ay maaaring sumagisag sa pagkilos ng pagsisikap na palayain ang iyong sarili mula sa isang mahirap na sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang malaking kuko sa paa na nahuhulog. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang malaking kuko sa paa na nahuhulog, ito ay maaaring isang babalang senyales na may isang bagay na malapit nang magbago sa iyong buhay. Marahil ay may malaking pagbabagong darating sa iyo o isang tao sa iyong buhay na magdudulot ng maraming problema. Maaaring ito rin ay isang senyales na ikaw ay sobra sa trabaho o kulang sa pahinga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sirang kuko sa paa. Kapag nanaginip ka ng sirang kuko sa paa, sumisimbolo ito ng pisikal o emosyonal na sakit. Maaaring nakaramdam ka ng pagkabalisa o nabibigatan sa isang bagay sa iyong buhay. Ang panaginip ay maaari ding isang babala upang bantayan ang iyong hakbang sa makasagisag na pagsasalita. Mag-ingat na huwag masyadong makisali o masangkot sa isang bagay na maaaring makasama. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mahahabang kuko sa paa. Ang panaginip tungkol sa mahahabang kuko sa paa ay karaniwan nagpapahiwatig ng mga damdamin ng kawalan ng kapanatagan o kamalayan sa sarili. Maaaring maramdaman mong hindi ka nasusukat sa iba sa ilang paraan o hindi ka sapat. Ang mahahabang kuko sa paa ay maaari ding kumakatawan sa isang bagay na kinatatakutan mo tulad ng paghatol o pagtanggi. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang metapora para sa isang bagay na iyong tinatapakan o tinatapakan sa iyong buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa may ibang pinutol ang kuko mo. Kapag nanaginip ka ng ibang tao na pumutol ng iyong mga kuko sa paa, kadalasan ay nangangahulugan ito na ikaw ay nakakaramdam na napabayaan at hindi mahalaga sa iyong paggising. Marahil ay nararamdaman mo na hindi mo nakukuha ang atensyon na nararapat sa iyo. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring simbolo ng iyong mga damdamin ng kawalan ng kapanatagan. Sa alinman sitwasyon, mahalagang maglaan ng oras upang pag-isipan kung ano ang nangyayari sa iyong buhay at tugunan ang anumang pinagbabatayan ng mga isyu. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkawala ng mga kuko sa paa. Kapag nanaginip ka tungkol sa pagkawala ng mga kuko sa paa, ito ay sumisimbolo sa mga damdamin ng kawalan ng kapanatagan at kahinaan. Maaaring pakiramdam mo ay hindi ka sapat o malapit ka ng malantad. Ang panaginip ay maaari ding isang babala tungkol sa iyong kalusugan. Bigyan pansin ang iyong katawan at tignan kung mayroong anumang mga palatandaan ng karamdaman. Kahulugan ng panaginip tungkol sa ingrown toenail. Ang mga ingrown toenails ay maaaring isang masakit na kondisyon at ang panaginip ng mga ito ay maaaring magpahiwatig na nakakaramdam ka ng sakit o pagkabalisa sa iyong paggising. Ang panaginip ay maaari ding isang tanda ng babala na nagsasabi sa iyo na alagaan ang iyong sarili at mag-ingat sa mga posibleng problema. Bigyan pansin ang iyong kalusugan at kagalingan at huwag pabayaan ang iyong personal na pangangalaga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa gupitin ang iyong kuko sa paa. Ang panaginip na gupitin ang iyong kuko sa paa ay sumisimbolo sa kalinisan at kalinisan. Inaalagaan mo ang iyong sarili at sinisigurado mong presentable ka sa iba. Ang panaginip na ito ay maaari rin magpahiwatig na binibigyang pansin mo ang maliliit na detalye sa iyong buhay. Sinisigurado mong maayos ang lahat at walang maluwag na katapusan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkawala ng isang malaking kuko sa paa. Kapag nanaginip ka tungkol sa pagkawala ng isang malaking kuko sa paa, maaari itong mangahulugan na nakakaramdam ka ng kawalan ng katiyakan o kawalan ng kontrol sa iyong buhay. Ang pagkawala ng isang bagay na mahalaga sa iyo ay isang simbolo ng pakiramdam na mahina. Ang kuko sa paa ay maaari ding kumakatawan sa isang bagay na labis mong pinahahalagahan, tulad ng isang relasyon o isang trabaho. Ang katotohanan na ito ay malaki ay nagpapahiwatig na ang pakiramdam na ito ay makabuluhan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa toenails fungus. Kapag nanaginip ka ng toenails fungus, ito ay maaaring mangahulugan na ikaw ay nakakaramdam ng labis o pagkabalisa. Ang fungus ay maaari ding kumatawan sa isang bagay na lumalagong walang kontrol sa iyong buhay. Ang kuko sa paa ay maaaring isang metapora para sa bahagi ng iyong buhay na nagdudulot sa iyo ng pinakamahirap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga bulok na kuko sa paa. Ang panaginip tungkol sa mga bulok na kuko sa paa ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng pagkabalisa o galit tungkol sa isang bagay. Maaaring may kaugnayan ito sa isang kamakailang isyu na bumabagabag sa iyo. Bilang kahalili, maaari ito maging isang simbolikong representasyon ng isang bagay na sa tingin mo ay mali sa iyong buhay. Ang amoy ng mabulok ay nagpapahiwatig na ang pakiramdam mo ay marumi at marumi sa ilalim ng ibabaw. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbabalat ng mga kuko sa paa. Kapag nanaginip ka tungkol sa pagbabalat ng mga kuko sa paa, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng mahina at walang katiyakan. Ito ay maaaring isang tao sa iyong buhay ay ibinabagsak ka. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang babala na ikaw ay masyadong malayo sa ilang bahagi ng iyong buhay. Posible rin na nakaramdam ka ng labis na pagkabalisa sa ilang bagong sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kuko sa paa na natanggal. Kapag nanaginip ka ng isang kuko sa paa na natanggal, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng labis at pagkabalisa. Ito ay maaaring dahil sa isang mahirap na sitwasyon sa iyong buhay o isang bagay na bumabagabag sa iyo na tila hindi mo matitinag. Maaari ka rin makaramdam ng pagkabigo sa iyong sarili dahil hindi mo malutas ang problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa infected toenails. Kapag nanaginip ka ng isang nahawaang kuko sa paa, maaari itong magpahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng labis na pagkabalisa sa isang bagay. Ang impeksyon ay maaaring kumakatawan sa ilang uri ng banta o panganib sa iyong buhay. Bilang kahalili, maaari itong magmungkahi na ikaw ay nahihirapan sa isang problema na nahihirapan kang tugunan. Ang kuko sa paa ay maaari ring sumagisag ng isang bagay na bumabagabag sa iyo, tulad ng isang salungatan sa isang kaibigan o miyembro ng pamilya.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa naputol ang mga kuko sa paa. Kapag nanaginip ka tungkol sa mga kuko sa paa na naputol, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaranas ng isang uri ng personal o emosyonal na kahinaan. Ito ay maaaring sanhi ng takot na malantad o mapintasan. Bilang kahalili, maaaring ito ay isang senyales na ikaw ay nasa ilalim ng presyon at hindi mo na kaya ng maayos ang kasalukuyang sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagputol ng iyong mga kuko sa paa ng masyadong maikli. Ang panaginip tungkol sa pagputol ng iyong mga kuko sa paa ng masyadong maikli ay sumisimbolo ng mga damdamin ng kakulangan o kawalan ng kapanatagan. Maaaring pakiramdam mo ay hindi mo nasusukat ang iba sa anumang paraan. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring isang babala tungkol sa pagiging masyadong madalas sa isang bagay. Ang katotohanan na ang iyong mga kuko sa paa ay masyadong maikli, maaari kang sumobra o lumampas sa dagat. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga kuko sa paa ay maaaring kumatawan sa iba't ibang aspeto ng iyong subconscious mind. Maaari nilang ipakita ang iyong mga damdamin tungkol sa iyong sarili at sa iba, o mga alalahanin at alalahanin na sumasakop sa iyong isipan sa sandaling ito.